Hello mga ka-Green Thumb. Assalamualaikum po sa inyo lahat. So kumusta na po ba yung mga pananim natin na tinamaan ng mataas na init o itong El Niño? So samahan niyo po ako mga ka-Green Thumb para tingnan natin yung mga portion kung saan medyo manipis po yung lupa. Kaya po maagang napasok ng init yung ilalim. So dito na portion mga ka-Green Thumb sa unahan. Yan. Color brown na talaga yung ating mga pananim mga ka-Green Thumb. Yan, dito sa bandang unahan. Yan, medyo kulay berde pa. So lapitan natin kasi ilang araw na rin ako hindi nakapunta rito. Kaya nang parang ayaw kong makita yung aking mga pananim na unti-unti na pong namamatay. Yan. Oh, parang inisprehan ng herbicide. Pero hindi po inisprehan yan mga ka-Green Thumb. Epekto lang po yan ng sobrang mainit na panahon. Ayan. Hindi ko alam kung ito ay buhay pa. So ititest natin itong ilang puno. Parang wala na talaga. Patay na. Wala na talaga mga ka-Green Thumb. Ito po yung pinaka talbos. Ito medyo malaki-laki sana ito. Oh, ilan natin, bunutin natin. Ayan. Wala na, kulay brown na talaga yung pinaka gitna. So malaki-laki ito mga ka-Green Thumb. Itong portion na sobrang naepektuhan po ng El Niño. So doon sa unahan mga ka-Green Thumb, yung may kulay orange na trapal. Sino po yung nakasubaybay sa akin pong YouTube channel. Yan po yung dati po nating tinaniman ng atsal. At isang beses lang. Tapos tatlong beses na tayo nagtanim dyan ng watermelon. Dalawang intercropping. At saka po nakapagtanim na rin tayo dyan ng dalawang beses na sweet corn, yung Macho F1. Yan po yung lagi natin kinukuhanan ng atin pong vlog tungkol sa pagbibigay ng mga pamamaraan ng pagtatanim ng atsal. Kawawa yung mga pananim mga ka-Green Thumb.
Malaki-laki to. Hanggang doon sa unahan. Ayan. Oh. Kawawa talaga tong mga tanim natin sa ganito. Wala tayong patubig dito, mga ka-Green Thumb. Ayan. Ultimo yung maliliit na mga creek ay wala na pong laman. Wala nang tubig. So yun, mas sisilipin natin mamaya yung dati nating pinagkukuhanan ng mga anong tubig natin nung tayo po ay nagtatanim pa ng atsal dyan. Yung source po natin ng tubig. Kasi gumawa lang po kami ng ano doon. Yung anong tawag doon? Bubon. No? Gumawa lang kami dyan ng balon. May balon kaming ginawa dyan. Ayan. Kaya ito na po, mga ka-Green Thumb, yung dating taniman natin ng atsal. Ayan. Napaka-init na kasi ng panahon. Ayan, kaya ganyan na yung nangyayari sa ating mga tanim dito. Ayan. So dito na portion, alhamdulillah, ay maganda-ganda yung tubo ng ating mga tanim dito. At nagsisimula na nga pala itong magkakaroon ng mga tinatawag natin na bulos o stem ng ating pinakapuno ng ating tubo. Ayan o. Kaya kung tataniman natin ulit dyan, sigurado na mahuhuli na talaga dahil yung iba na hindi ganong naepektuhan ng El Niño ay medyo malalaki na. Kaya hindi ko alam kung ano yung magandang remedy dyan. Ayan. Grabe na, siguro mag-iisang buwan na akong hindi nakadalaw dito. So ito naman, mga ka-Green Thumb, ito yung dating taniman natin ng atsal. Ayan. Itong portion na ito. Ito po yung main line natin, no? So alhamdulillah, no. Yun nga palang dating seller natin, si Mr. Jenny Dion ng plastic mulch. Ito na po yung nakuha nating plastic mulch sa kanya. Ngayong September, magdadalawang taon na. Pero makunat pa rin yung plastic. No? Ayan. Original talaga yung binigay niya sa atin na plastic mulch. Yung tatak super.
Ayan. Pero yung mga kasunod na mga seller na pinagkuhanan natin ng medyo bulto yon, mga 10 plastic mulch. Almost 30,000 yung binayaran natin. 6 months lang. Wala, gutab-gutab na lahat. So shout out dyan Mr. Isaac Kaasi. Nakakaasi naman yung binigay niyo sa aking plastic mulch. No? Sana maasi naman kayo doon sa inyong pong mga customer. Napakababa ng quality na binigay nyo sa amin. So siguro hindi na mauulit yon. So ito na po yung amin pong balon na ginawa. Ayan. Tuyong tuyo na yan. Merong sako na hindi na nalinisan. Pero balak kong i-restore ko ulit ito. Lilinisin. Tapos kukunin yung mga medyo tuyo na yung mga, siguro tuyong tuyo na talaga yung mga putik dyan. Gagawin na lang natin yung compost. So dito tayo sa bandang unahan mga ka-green thumb. Grabe talaga yung epekto ng El Niño sa lugar namin dito sa Visayas. Okay lang yung dyan sa bandang sa Bohol kasi laging may thunderstorm advisory yung PAGASA dyan. So shout out dyan kay Mr. Alex Acaso ng Bohol. So patuloy niyang nilalabanan yung El Niño, no? Nagtanim pa rin siya. So ito yung ating pangalawang balon na ginawa. Kita nyo mga green thumb, pati yung mga damo ay patay na. Kahit malapit sa dating source natin ng tubig. So ibig sabihin, tuyo na talaga yung lupa. So medyo malakas yung hangin. So ito naman yung tanim natin na, ayan, malunggay. Nagkakaroon na ng mga bunga. Ang pangatlong balon natin mga green thumb, ito ay medyo may kalaliman. Ayan, ganun pa rin. So, patay na talaga yung mga damo at tuyong-tuyo na yung ating pong balon. Lilinisin na lang ito ulit. Ayan. Kasi kung solarize yung pinag-uusapan, ito, no, na-solarize na talaga yung lupa sa tindi ng init. So base sa mga Kasabihan ng atin pong mga mas nakakatanda, no? Pag ganito yung ganito kainit, no? Yung panahon, ito yung pinakamaganda na magtanim ng kahit anong pananim, mapa mais man o mga gulay. Kasi na solarize yung lupa. Ayan. So, yun lang po muna, mga ka-Green Thumb. Assalamualaikum po sa inyo lahat. Happy farming. Laban lang, laban.